Mayroon na nga ulit nagbigay ng mga gamit pang eskwela para sa aming mga estudyante dito sa Quinomay.
Hindi.
Hindi lang papel at lapis ang kanilang dala, may mga damit, tsokolate at biskwit pa na ikinatuwa ng bawat isa.
Tit!
Hello mga bishi! Nitong nakaraan lang, mayroon nga ulit kami mga bisita dito sa aming paaralan ng Quinomay.
Ay.
Nakakatuwa mga bishi dahil sunod-sunod talaga ang biyaya dito sa amin. Ang mga bisita nga namin ngayon mga bishi ay dapat last year December 18 na andito din, pero dahil sa hindi inaasahang pangyayari, hindi sila natuloy. Buong akala namin hindi na sila babalik dito sa aming paaralan, pero nakakatuwa mga bishi dahil na andito ulit sila para magbigay ng biyaya sa aming mga estudyante. Alam niyo ba mga bishi na sa tuwing kami ay bisita dito sa paaralan, yung mga magulang nagdadala talaga sila ng kanilang pwedeng maipakain sa mga bisita.
Alam. Heto.
Ito nga't meron pang putong balinghoy, nilagang balinghoy, nilagang saging, abukado, saging, mais at marami pang iba. At syempre hindi mawawala dyan yung buko na ubod ng tamis.
At.
Sobrang saya nga namin dahil may mga taong hindi kailanman nakakalimot magbigay ng tulong.
Hindi.
Hindi alintana ang layo, hindi iniinda ang pagod, basta't makarating lang ang kanilang malasakit dito sa aming paaralan. Grabe, sobrang nagpapasalamat talaga kami.
Nakakatuwa.
Nakakatuwa mga bishi dahil ang mga package at mga biyayang ito ay nagmula pa sa United Kingdom. Nagpapasalamat nga po kami sa Slow Community Church dahil sila po ang pangunahing sponsor ng lahat ng ito. At syempre, ang lahat ng ito ay hindi magiging posible kung hindi dahil sa malasakit ni Pastor Mark Manalo mula sa Abundant Grace and Peace Sanctuary.
At.
Nang dahil sa kanilang bukas palad na suporta, nakarating ang tulong dito sa aming paaralan.
Nang.
Tignan nyo naman mga bishi kung gaano kadaming chocolate, biscuit, mga damit at gamit pang eskwela ang kanilang dala.
Grabe.
Grabe, sobrang nakakatuwa mga bishi. Dahil mayroon na nga ring namigay ng mga gamit pang eskwela sa aming mga estudyante kamakailan lang, iba na sanang ipapamigay nila ngayon. Pero sabi nga ng sponsor, ituloy na rin daw ito.
Meron.
Sabi nila walang sobra-sobra kung ang pagbibigyan ay mga batang nagsusumikap at nangangarap. Ang maganda pa, ang biyayang ito ay hindi lang natatapos sa bawat bata na tumatanggap dahil kapag sobra, pwede rin naman itong ibahagi sa iba.
Ang. Sa mga
Mga kapitbahay, kamag-anak o kapwa estudyante na mas nangangailangan. Alam niyo ba mga bishi na dito sa Quinomay, natutunan namin na ang tulong na ipinagkakaloob mas lalong nagiging makabuluhan kapag ito'y sinishare at ibinabahagi.
natutunan.
Kaya ang mga simpleng supot ng chocolate o kaya naman mga bagong damit, minsan umaabot pa sa ibang pamilya, nagiging dahilan para mas marami ang sumaya.
Kaya. Kwento.
Ito nga ni Sir Mark, marami ang nagtatanong sa kanya, bakit kaya Quinomay palagi? Hindi ba dapat sa iba naman?
Ang.
Simpleng sagot nga daw niya, dito na sila nakapangako, kaya naman kahit sobrang layo ng aming paaralan, hindi talaga nila ito nakakalimutan.
Nan.
Nagpalaro nga lang sila saglit pagkatapos nagpakain sa mga bata at magulang.
Ang.
Mas nakakatuwa pa nga, nabanggit pa nila sa amin na sa susunod nilang pagpunta kapag natuloy, hindi lang basta school supplies ang kanilang dala.
3.
3 sets of uniform nga daw ang kanilang ipapamigay sa lahat ng estudyante namin dito sa Quinomay.
Ay.
Grabe mga pishi, sobra sobra sobrang pasalamat talaga namin. Lagi nga akong nagpapasalamat sa Panginoon kasi ang dami talagang biyayang dumadating dito sa aming paaralan.
Lin. Bil.
Bilang guro, ako po'y sobrang humahanga at nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta. Ang mga school supplies, pagkain at damit na inyong ipinagkaloob ay hindi lang basta gamit. Ito po'y simbolo na may mga taong naniniwala sa aming paaralan.
Marami.
Maraming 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 salamat po sa Slough Community Church sa United Kingdom, sa Abundant Grace and Peace Sanctuary at sa lahat ng volunteers mula sa Clarendon College na nagbigay ng oras, pagod at pagmamahal. Lalong higit, maraming maraming salamat po kay Pastor Mark Manalo dahil hindi po magiging posible ang lahat ng ito kung hindi dahil sa kanya. Nawa po ay patuloy kayong pagpalain ng Diyos, bigyan ng lakas, kalusugan at higit pang biyaya upang mas marami pa kayong matulungan at mapasaya. Mula sa aming puso, maraming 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 salamat po. O, paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!